Isaac Go, makapaglalaro pa nga rin ba sa Barangay Ginebra? Barangay Ginebra, gaano nga ba kalaki ang tsansa na makakuha ng kampyonato ngayong All Filipino? Matagal-tagal na nung huling makakuha ng kampyonato ang Barangay Ginebra. At sa kabila ng sunod-sunod na finals appearance ay palagi silang kinakapos. Kaya ngayong All Filipino Conference, kaya ba nilang makuha ang championship? Tara, alamin natin. Sa kasalukuyang standings, ang Barangay Ginebra ay may kartadang 4 wins at 2 loss record. Katabla ang Rain or Shine Elasto Painters. Ang mahalaga nga dito mga chong, kailangan ng Barangay Ginebra na makapasok sa top 4 ng overall standings para makuha ang twice to beat advantage sa quarterfinals. Sa format ng conference na ito, top 4 teams ay may twice to beat advantage laban sa number 5 to 8 teams. Kaya naman, bawat laro ay napakahalaga para sa Barangay Ginebra para makuha ang magandang posisyon sa playoffs at playoffs incentives. At sa kanilang huling laro, tinalo ng Barangay Ginebra ang Converge at Phoenix Fuel Masters. At yan nga, yung first winning streak ng Barangay Ginebra ngayong All Filipino. At sa panalong yan ay nagbigay nga yan sa kanila ng momentum at kumpiyansa sa paparating pa nilang mga laro. Ngunit kailangan pa nga rin nilang maging consistent sa kanilang mga laro upang manatili ang kanilang magandang performance. Malayo at matagal pa ang All Filipino Conference, pero eto yung mga kailangan gawin ng Barangay Ginebra kung gusto nilang makabalik ng finals at makuha ang kampyonato ngayong All Filipino. Unang-una, kailangan nila ng consistency sa opensa at depensa. Kailangan nga nilang mapanatiling mataas ang level ng kanilang laro, mapa-opensa man yan o depensa. Alam naman natin, defense is the key. Tama naman yan. Pero kailangan pa rin ng Barangay Ginebra na mailabas yung kanilang opensa. Ball movement at teamwork yung kinakailangan nilang gawin. At ang maganda sa Ginebra, meron na sila niyan. Napakaganda na nga ng kanilang itinatakbo kung saan hindi na lang mga key players yung nagko-contribute dahil meron na rin silang natatanggap na tulong galing sa kanilang bench players. At isang magandang sign nga yan para sa Barangay Ginebra. Sunod, kailangan nilang umiwas sa injuries. Importante nga na mapanatiling healthy yung mga key players ni Coach Tim gaya nila Scottie Thompson, Troy Rosario, Lalong-lalo na na itong si Japeth Aguilar. Wala na ngang iba pang big man na inaasahan si Coach Tim sa kanyang kupunan, kundi itong si Japeth. Kaya naman, napaka-importante ng kanyang role na ginagampanan ngayong All-Filipino dahil kapag na-injured si Japeth ay paniguradong magko-collapse ang Ginebra at napakalaking problema niyan para kay Coach Tim Cone. Kaya naman para makaiwas dyan, kailangan manatiling healthy ng mga key players, lalong-lalo na ni Japeth. Isa pa sa kailangan nila ay yung kanilang mental toughness. Sa mga crucial moments ng laro, ang composure at focus ay napakahalaga. Kailangan nilang manatiling kalmado bawat possession. At ngayong elimination round ay kailangan na nila yang ayusin dahil isa sa mga napapansin nating problema ng Ginebra ay yung kanilang turnovers. Pero unti-unti na nga yung nagagawa ng solusyon ni Coach Tim Cone. At isa pa sa pinaka-importante para ganahan ang Ginebra na makuha ang kampyonato, syempre hindi mawawala ang suporta ng mga Barangay Ginebra fans. Napakalaki nga ng naitutulong ng crowd sa loob ng game venue at yan nga yung biggest advantage ng koponan ni Coach Tim sa lahat ng koponan. Sa kabuuan, malaki yung chance ng Ginebra na makuha ang kampyonato ngayong All-Filipino. Basta't mapapanatili nila ang kanilang magandang performance at sumunod lang kay Coach Tim Cone. Kaya mga chong, naniniwala ka bang kaya ng Ginebra na makuha ang kampyonato? I-comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Isaac Go, makapaglalaro pa nga rin ba sa Barangay Ginebra? Ilang buwan nang nakakalipas nung tamaan ng injury itong isang big man ng Barangay Ginebra na si Isaac Go ay hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natin ito nakikitang naglalaro para sa kanyang kupunan. Ano na nga ba yung latest update patungkol sa nasabing big man? Makapaglalaro pa nga ba ito? At ano ang plano sa kanya ni Coach Tim? Ayon nga sa Ginebra Insiders ay tapos na ang pag-recover netong si Isaac Go sa kanyang natamong injury. Under rehab na nga lang ito kung saan inoobserbahan na lang yung kanyang natamong injury at pagtapos niyan ay pwede na siyang maglaro. Ayon pa sa Ginebra Insider ay possible na pagpasok ng playoffs ngayong All-Filipino ay pwede nang gamitin ni Coach Tim etong si Isaac Go. At kung mangyayari nga yan mga chong, ay isa yung magandang balita para sa Ginebra dahil nangangailangan nga sila ng dagdag reinforcement sa loob ng painted area at ito ngang si Isaac Go ang pupwedeng maging sagot sa problema ni Coach Tim sa frontcourt rotation ng Barangay Ginebra. At sana lang talaga ay magtuloy-tuloy na yung kanyang recovery para magamit na ito this upcoming PBA playoffs. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa latest update patungkol kay Isaac Go? Ano rin yung masasabi nyo sa tsansa ng Ginebra? Kaya nga ba nilang makuha ang kampyonato ngayong Philippine Cup? I-comment mo lang dyan sa ibaba.